Una po sa lahat, tayo po ay nagco-congratulate kay Major General Nicolas Torre bilang bagong PNP Chief po natin. At ngayon po ay dahil magkakaroon po ng change of leadership, hindi po natin maiwasan na tayo po ay magpasalamat at mag-recognize sa naging performance at accomplishment po ni General Marbil, no? Yung sinundan po ni General Torre na PNP chief po natin. Unang-una, naging naipatupad po ang napakaraming programa sa hanay po ng pulisya, naging profesional at naging mataas po ang moral ng ating mga pulis. Narespeto po ang human rights at rule of law sa kampanya po sa laban sa kriminalidad at illegal na droga at naramdaman po ng ating mga komunidad na sila po ay ligtas at higit sa lahat, at tayo po ay nagbibigay ng papuri at pagkilala sa naging motto po ng kanyang termino kung saan sinasabi po, ito po yung motto ng kanyang termino ni General Marbil, "Sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka." Ito po yung nais nating iparating sa ating napaka very accomplished at napakaganda pong performance ni outgoing PNP Chief General Marbil.